Morning, tignan natin yung niluto kong sago. If luto na ba? Kahoy lang kay magastos sa kalan. Kailangan daw siyang ibabad sa tubig para hindi magdikit-dikit. Luto na siya. Sige, Summer, okay na to. Anong tawag dito?
Go.
Um, dili. Glutinous rice, gata, and brown sugar. Anong iluluto ko, Summer? Guess what?
Palo, palutaw?
Kay Bisaya. Pag Tagalog, palitaw sa gata.
Give me your my brother.
O, diba? Okay na ang apoy sa wakas.
Koi. I love koi.
O,
Mama.
pag maluto to, lilitaw yan. Lilitaw ang palitaw.
Ma.
Lumutang na. Okay na to. Next, ang gata. Sige. Tapos, maglagay tayo ng sugar.
Ubusin to?
Oo, ilagay na lahat. Ayan. Tapos, sunod. Ayaw, daghan na kaayo na. Gamay ra. Mga kay maalat na. Tapos, asin, pampabalance ng lasa. Tapos, takpan na. Hintayin natin kumulo. Kana ha, wag malikot ha. Ngayon ang chainsaw, isunod na natin yung sago.
Okay na to. Kain na kami.